Hello, lovely soul. Ayan, welcome back po sa aking channel. Ang mga anghel ay nagtitipon sa paligid mo, natutuwa at nagdiriwang dahil handa ka na sa wakas na alalahanin kung gaano ka kamahal at kaibig-ibig. At ginagabayan ka ng langit na upang makita mo na karapat-dapat ka sa mga mapagmahal na relasyon, mapagmahal na karanasan, at mapagmahal na pagtanggap mula sa mundo, sa paligid mo. Okay po, lovely soul. At habang tinatahak mo ang iyong landas, ay mas nagiging aware ka, mas nagiging aware ka sa lahat, lalong-lalo na sa pagmamahal. You become open, okay? At kinikilala mo ang mga hakbang na ginagawa mo upang angkinin mo ang halaga at kilalanin na karapat-dapat kang mahalin at igalang at maging mabuti ang iyong pakiramdam. Kinikilala din nito ang isang bagong antas ng spiritual, okay, ang pagiging bukas mo sa iyong spiritual na landas, okay, na kumukuha ng higit pang banal na pag-ibig mula sa iyong mga anghel at sa iyong creator, okay, kay Father God. Kaya natutuwa sila sa'yo dahil sa wakas is handa ka na. Okay po, lovely soul. Alam mo na ngayon na mahalaga ka. Alam mo na ngayon na karapat-dapat ka sa mga mapagmahal na relasyon.
At karapat dapat kang igalang, okay? At maging maganda at maging maayos ang iyong pakiramdam. Okay po? So, yun lang po, Lovely Soul. Thank you for watching. Pasensya na kung medyo maga ang aking mata. <laughs> Dahil something just had happened that is not aligned for me. So, kung mayroon po kayong gustong ipagdasal ko na makakatulong para sa inyo, is i-comment nyo lang po dyan sa comment box and I will do it for you. Thank you for watching. God bless and I love you.